Bago pa tayo dumako sa iba pang mga balita, mga Kabombo at Star Nation, puntahan naman tayo natin ang isa pa sa mga provincial stations daan sa bahagi ng Mindanao kaugnay sa sitwasyon sa matapos itong seven point six na lindol. Nasa linya ang Bombo Radyo Koronadal.
Yes, Bombo Jai at Bombo Genesis, magandang tanghali. Umabot na sa mahigit tatlumpung individual ang dinala sa South Cotabato Provincial Hospital matapos makaranas ng panic attack at iba pang sintomas ng pagkataranta kasunod ng magnitude seven point six na lindol na yumanig sa malaking bahagi ng Mindanao ngayon. Batay sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng PHIVOLCS, intensity five ang naitala sa lungsod ng Koronadal, habang intensity four naman ang naramdaman sa ilang bayan ng South Cotabato, kabilang ang Tupi, Tantangan at Banga. Ayon kay City Disaster Risk Reduction Management Officer C D R R M O Cyrus Urbano, karamihan sa mga isinugod sa ospital ay mga estudyante at empleyado na nakaranas ng hirap sa paghinga, pagkahilo at matinding kaba habang tumatagal ang pagyanig. Agad namang rumisponde ang mga rescue team at medical personnel upang mabigyan ng paunang lunas ang mga biktima. Wala namang naiulat na nasawi o malubhang nasaktan sa insidente. Samantala, suspendido ang klase at trabaho sa lungsod ng Koronadal ngayong araw ng October tenth, twenty twenty-five bilang pag-iingat at upang maisagawa ang inspeksyon sa mga gusali at paaralan matapos ang malakas na lindol. Kasabay nito, nagpapatuloy ang damage assessment ng C D R R M O Koronadal sa mga pampublikong gusali, paaralan at iba pang estruktura upang matukoy ang lawak ng pinsala dulot ng pagyanig. Patuloy naman nagbabantay ang mga otoridad sa posibleng aftershocks at muling pinayuhan ang publiko na manatiling kalmado, huwag magpanik at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal. Ito si Bombo Mira Servo and yes, Bombo Jen.
Bombo Mira, Bombo Mira. Uh, ang, ang Koronadal uh, area no ay uh, mga limandaang kilometro na ang layo mula dun sa may uh, Davao Oriental kung saan sumentro yung uh, lindol. Anong uh, na-experience nyo diyan? May mga pagkahilo ba? May mga nahilo ba? May mga dinala din ba sa ospital?
Yes, uh, tama ka po dyan, Bombo Genesis. Actually, kanina, nasa field po kami at, uh, naram, at uh, uh, doon kami kanina sa merkado publiko ng siyudad ng Koronadal at uh, na-witness ko po mismo na dinuyan ang kisame ng naturang estruktura. At uh, kanina maraming nagpanik sa ilang mall dito sa siyudad ng Koronadal. At uh, na-witness rin namin na ilang mga empleyado at mga estudyante ang nawala ng malay kasi ongoing yung mga pinning ceremony and at the same time, intramurals event na mga uh, schools dito sa siyudad ng Koronadal, Bombo Jen.
Mm-mm. Okay, sige. Ingat-ingat kayo dyan, Bombo Mira. Bombo Radyo Koronadal.
Yes, mga kabombo, maraming salamat at magandang tanghali. Ito si Bombo Mira Servo and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.